Hello guys. So, for today's lunch, meron tayo tinolang manok. Papaya nilagay ko dyan. And meron tayo dito patis na may sili. Yan yung kating-kati. And ano natin yung sili. Feeling ko maanghang itong mga sili na to. Kain tayo. Hello sa floor. Kain tayo. Yan. Look, yung hair ko. <clears throat> Inom muna ako. Para nagmumukbang. Inom muna tayo. <clears throat> Kain. Uy, sarap ng pagkamaanghang niya.
Hala, yung 4. <clears throat> Nanonood na naman lang. Nag-comment na kayo. Para may kausap ako. Okay? Sarap talaga ng tinola. Lahat naman yata masarap sa akin. Hello sa 6 kain tayo. <clears throat> Gusto ko maraming papaya. Papaya tong mga ginamit ko eh. Dati sayote nilalagay ko. Kaya lang ngayon papaya. Para mas gusto ko yung papaya kaysa sa sayote. Hello sa 9. <coughs> This message is held for review agad. Sa papaya pa lang kasi busog ka na eh. Haha. Ganun ba yun? Tsaka kasi pagka sayote ginamit mo, agad nasisira yung tinola. Napansin ko lang yun. Kumain ka na, Irish? Kain tayo.
Tsaka pansinin niyo ako pag kumakain ako, guys. Kunwari, karne. Karne na may sabaw. Mas gusto ko yung maraming gulay. Mas marami yung gulay kaysa sa karne. Anong ulam nyo? Oo. Oo. Maanghang nga. Sakto yung anghang niya. Masarap na ano, nakakaraming rice. Iniinit mo lang. Ganon din ako minsan yung mga tira ko. Minsan yung ulam ko umaabot ng ano, 3 araw. <laughs> Kasi kunwari 'pag magko-cook ako. Opo, lalo na kung medyo ano, manamis-namis tapos magiging medyo manamis-namis tinola mo, ay ang dami makakain tapos sawsawan mo ano, may sili. Ay, the best. 'Pag magluluto ako, marami kasi akong ano, eh, niluluto para ako nagpapakain ng 10 tao, kahit ako lang. Kunwari kinain ko na ngayon, hanggang maghapon, may tira. Kinabukasan magluluto ako ng iba. Tapos uulamin ko yung bago. Tapos kinagabihan, babalik ako dun sa unang ano, niluto ko.
Dati talaga nilalagay namin sa tinola namin, ano, sayote. Nalaman lang namin yung papaya. Ewan ko, paano nga ba namin nalaman na pwede yung papaya? Kalimutan ko na. Pero more on sayote kami nun. Lalo nung bata pa kami. Kakagising ko lang, guys. Yung mga nanonood ng live kanina umaga. Aga ko nagising, di ba? Sabi ko mag-i-sleep ako after. Nakatulog ako. O, di ba? Ang laki ng tulong ng papaya. Ubos ko. May pagkamanamis-namis kasi siya pag tinola ginamit mo. Diba? Ubos ko yung ulam ko. Sabaw na lang. Simot. Pag gusto ko yung ulam, konti lang naluluto. Hindi masyadong marami. Pero okay na yun. Kaya lang, syempre, pag gusto mo, parang nagtatakaw ka, gusto mo ulit mamaya. Lemon water pala 'to, guys. Di kaya sasakit sikmura ko nito? Di ba malakas sa ano, sa acid yung lemon? Parang gusto ko magluto ng ano, dinuguan. Nag-crave tuloy ako ng dinuguan.
Anyway, thank you for watching, guys. Panoorin yung mga ina-upload ko. Hindi siya nagno-notify sa iba. Pumunta na lang kayo sa aking videos, tsaka shorts. Yan. Minsan nagla-live ako every sa pagitan ng 11 hanggang 1:30. Doon ako nagla-live na kumakain ako. And then dinner, madalang na lang. <clears throat> Halos lunch ako nagla-live. Sa mga nag-a-ask sa akin na mga bakit di na daw ako nagmumukbang, ganun. Live live na lang tayo. Anyway, thank you for watching. Bye! <clears throat>